Doctor Vitto, gaano po ba katagal ma-expire ang isang medical certificate? Remember, ang isang medical certificate ay isang legal document para ma-document po at mailahad kung ano po ba ang nangyari during examination. Ito po ay ginagamit natin para sa ating sick leave, for financial assistance, for medical assistance, as well as para ma-document what transpired during the examination. Napaka-importante po nito para po mabigyan po ng linaw kung ano po ba yung diagnosis, ano yung mga ginawang operation, ano yung mga binigay na gamot, at kung ano pong yung ginawang workup para sa inyo. Ito po ay dapat po ibinibigay ng mga lisensyadong doktor kung ano man ang inyong field, at ito po ay dapat po ay may certain validity. For some, ito po ay fifteen days to one month, at iba pang reference ay umaabot po ito.